Yung bag mo, saan yung bag mo?
Doon.
Saan yung bag bag? Yung bag mo, saan yung bag? Iniwan mo, kala Sir J R, ang bag mo.
Sir, ang bag ko.
Ang bag mo, iniwan mo kay Sir J R.
Yeah.
Etong cellphone mo, dala ko.
Oh.
Nalaglag mo sa bus.
Oh.
Oh, ayan, cellphone mo, ha?
Oh.
Oh, ayan. Okay na.
Oh.
Stop it. Get some help.
Oh, ayos ba? Okay.
Okay pa. Video yan eh.
Gago!